Mag-prepare man na ako ng ano, mag ano ng niyog na papakain ko sa aking mga ano, coconut crabs. So ganito lang. Ipa-plat ko ito. Yan. Tapos kabila uli. Ayan, butasan ko dito ng ano lang, maliit. Yan o. <clears throat> Yan mga karanso, ganyan lang. Yan. Yan, ganyan karanso. Ganyan lang yan. Tapos, ah, lalagay ko na dito. Yan. Papatong ko na rito. Yan mga karanso. So ganun lang pag-prepare ng pagkain nila. Yan mga karanso. So ngayon wala pa, hindi pa lumalabas yung mga coconut crab. Yun. Dahil medyo maaga-aga pa to ngayon. Wala pa sila. Mamaya yan yan oh. Yan, since na may mga niyog pa naman ako na ano. Yan mga karanso oh. Yan. Yan, may mga dati na akong niyog yan, pero wala nang laman. So yan. Siya nang ano ako ng bago. Yan. Yung iba kasi naubos na nila mga karanso. So yun. So ito. Ito. Yan, hindi ang coconut crab ang lumabas, kundi hermit crab. Yan, uminom siya. So yun. Wala pa yung mga... Ay, ayun, meron na sa kabila. Yan. Yan oh. May lumabas, lumabas na na coconut crab.
Yan o, yung tinatanggal niya yung bunot sa ano, sa bao, sa niyog. Yan, gusto niya siguro buksan. So ganyan ang mga ano nila ng ano, mga coconut crab na to. Yan, mga kranso. Yan o, may hermit crab. Mga coconut crab ko hindi pa lumalabas. Yun o, mga karanso. Kung nakikita niyo yun. Yun ang ano, may coconut crab doon sa ano. Yun o. Sa ilalim ng butas. Yun. Yun o. Yun o, kita niyo yung ano. Yun, nasa loob pa siya. Ano, nasa loob pa siya ng ano, ng butas. Doon sa ilalim ng batuhan. Yan, sa taas may hermit crab. Ayun, hermit crab din. Gumagapang. Yan. Yan siya. Paggabi ganito ang ano, ganito ang mga ano ng ano, coconut crab. Yun. Yan, yan mga karanso. Yun ang mga karanso sa loob. Mas lalim kasi siya eh. Hirap ng ano. Hirap ng pag pagkuha. Yun oh. Yun mga karanso. Yun, sa lalim ng butas. Yun mga karanso.